Kung sino man po ang namumuno sa DSWD o NCR, si Junel Quaresma po ay hindi po karapat dapat pagkatiwalaan sapagkat pareho po kami nagsashabu. Huwag ka nang umirit pa. Huling gamit natin ng Lunes, alas 9. May dala na si Michael, pero ang ganung ginawa mo, pinahati mo. Para kami tatlo gumamit sa isa at ikaw doon sa isa. Doon kami gumamit sa tapat ng CR. Samantalang ikaw, pumasok ka sa loob ng warehouse mo. Ikaw kasi, hindi mo binigyan ng maayos ang rasyon kong corned beef. Di sana hindi tayo nagkabukingan ngayon. O, di ba?
Andito po sa ating studio ngayon, isa po siyang volunteer ng DSWD-NCR sa NCR. At ang kanya pong ibubulgar ay yung pagsashabu niya at ng kanyang mga kasamahan sa oras ng trabaho sa warehouse na po ng DSWD. Magandang umaga po sa inyo, alias Dick, as in addict. Anyway, sir, kayo ho'y nanggagaliiti kanina at galit na galit ho kayo at sinasabi niyo po yung inyong pong supervisor sa NCR DSWD warehouse kasi kayo po'y volunteer at mga kasamahan mo, ano, kayo po'y lagi nagsashabu sa oras ng trabaho.
Opo. Opo. Opo.
Okay, bago ang lahat, tatanungin ko po, ano yung ginagawa niyo bilang volunteer sa DSWD warehouse? Ano yung mga responsibilities niyo?
Nagre-repack po kami ng mga damit. Sinasako po namin tapos kinakamada po. Inaayos po namin sa loob ng warehouse. Tapos nagwawalis-walis din po kami sa labas ng warehouse, doon sa RCC po.
Okay. So, wala ho kayong sweldo.
Wala po.
Volunteer.
Opo, volunteer.
Pero meron binibigay sa inyo, pakonsuelo.
Opo.
Ano ho yung mga binibigay sa inyo?
6 na kilo pong bigas, saka minsan 8 dilata, minsan 9 po. Okay na po sana yun.
Wala nang problema.
Opo, o wala na po.
Nagka-problema lang nang hindi ibigay sa iyo yung rasyon mong corned beef.
Opo, kahapon po kasi.
Okay.
Lahat po nung mga nakakahon po kasi kahapon yun eh. Yung bawat isang araw po, isang kahon pong food pack. Yung kahon po na...
Okay, so let's make it short. So, nagagalit ka dahil dinugasan ka ng corned beef ng iyong supervisor.
Opo, ganun po, inisip ko. Yung...
Kaya binubulgar mo na yung ginagawa niyong pagsashabu sa oras ng trabaho.
Opo.
So lahat kayo doon, sinasabi mo nagsashabu kayo?
Kami pong 4 po doon na lalaki.
Sino-sino yon?
Ako po si... Babanggitin ko.
Hindi, wag na. Yung mga, sino yung bisor na kasama mo doon?
Ay, pinakaboss po namin doon si Junel Quaresma po.
Okay.
Ayun po pinakaboss.
Wala bang CCTV doon sa warehouse para makita yung mga aktibidad ninyo?
Wala po.
Okay.
Kaya hindi po makikita ang bawat galaw doon sa loob.
So palagi nyo ginagawa to sa oras ng trabaho, sa break time ba nagsashabu kayo?
Lunes hanggang Biyernes po ang gamitan po.
Lunes hanggang Biyernes, nagsashabu kayo, wala kang ginawa kundi magshabu na magshabu sa loob ng warehouse bago magtrabaho.
Opo. Opo. Bago magtrabaho po. Opo.
Okay, sige. Makakausap natin yung DSWD para kunan ng pahayag.
Okay, ringing, di sumasagot. So matagal niyo na po itong ginagawa.
Opo, dyan po sa RCC sa Quezon City, mula nung malipat po kami dyan.
Okay, wala ka bang namomonitor na nakawan sa warehouse? Dahil sabi mo nagsashabu kayo.
Ah, meron po. Kaya lang, wala po akong may papakita ebidensya ngayon.
Meron.
Kaya pero alam ko po lahat na nangyayari sa loob ng warehouse. May nagpapabenta po si Boss General Quaresma sa isang kasamaan din po namin tuwing mag-uwi po.
Okay. Pero alam ba ito ng mga opisyales ng DSWD na nag-hire sa inyo para magtrabaho doon bilang volunteer?
Wala po silang nalalaman eh, yung mga batataas po.
Sino ho nag-hire sa inyo doon?
Ay ako po ay nakapasok lang po ako ron dahil sa isang kapitbahay lang din po.
Okay.
Pinasok lang po ako.
I see. So, sinasabi mo lahat kayo ha, na volunteer.
Opo.
Okay. Volunteer doon sa warehouse na yon ay nagsashabu sa oras ng trabaho.
Opo.
So, hindi kayo namomonitor ng mga namamahala doon sa DSWD?
Wala po.
Okay, wala silang kaalam-alam.
Wala po silang kaalam-alam.
At one more time, hindi ka sana magsasalita kung hindi dahil sa corn beef.
Opo.
So maganda ito, ikaw inadugasan para magkaalamanan na. Kung hindi dahil sa corn beef, di sana tuloy-tuloy ang ligaya.
Ganun po nga nangyari. Opo.
Di salamat sa corn beef, kung tutuusin. Sige, para aksyonan ng kanyang reklamo, sa linyang telepono si Nestor Canlas, Admin Officer 4 ng DSWD-NCR. Mr. Canlas, magandang hapon. Ay, umaga po, Mr. Canlas. Sir? Sir Nestor, magandang hapon po. Mr. Canlas, DSWD, NCR, at kung sino man pwedeng sumagot sa DSWD NCR, pakisagot lamang po dahil ang inyong mga tauhan sa warehouse na volunteer, mga shabu, addict, wala. So natatakot po yung DSWD. Mr. Canlas, one last time. Alright.
Ma'am, wait lang po ha.
Ma'am, sagutin niyo na po. Magandang hapon, magandang umaga po. Sino po sila? Hello po? Anyway, kung hindi man tayo sagutin, mainam ho ito, napunta kayo rito para malaman yung mga nangyayari pala dyan sa DSWD NCR warehouse.
Opo. Opo.
Nang sa gayon, malinis na yan yung problema dyan.
Opo, dapat po malinis na.
Okay.
Hindi na po dapat maluklok dyan si Junel Quaresma dahil wala pong gagawin yan. Habang buhay po magsasabo yan.
Hindi lang si Quaresma, pati ikaw.
Pati yung kasama po, pati po ako. Opo, okay po.
Lahat kayo. So dapat sibakin lahat yan, palitan ng bago.
Opo, tama, tama po. Ganun po ang gusto ko po mangyari.
Okay, bukod sa inyo mga volunteer, total, nakatakip ka naman, hindi namin nasabi pangalan mo. Meron pa ba ibang mga taga-DSWD na gumagamit na hindi volunteer?
Wala. Noon meron po silang kasama sa Pasay po.
Sa Pasay.
Naikwento lang po sa akin ng hindi po, nakotse po sila ng sasakyan ng DSWD.
Official o volunteer din? Regular. Okay. Sige, Mrs. Nieve Gentilizo, magandang hapon po. Ma'am? Ayaw talaga. Kasi sensitive po na issue ito eh. So, magandang hapon po, Mrs. Nieve.
Okay. So nasabi mo meron din palang hindi volunteer to ah.
Opo.
Huwag mong banggitin pangalan, na nagsashabu din, na taga DSWD, empleyado.
Opo, kinuwento lang po sa akin nung kasama ko na volunteer.
So, matagal na ito nangyayari sa DSWD pagkakaalam mo.
Matagal na po, sa Pasay pa po, nagagamitan na po sila.
Pasay. Okay, so hindi lamang sa DSWD NCR ang pagkakaalam mo na may nagsashabu sa oras ng trabaho ng mga volunteer at mga kawani mismo sa ampang lugar sa DSWD
Opo. Doon lang po sa may Pasay sa Enrox.
and Rocks.
O, doon lang po ang alam ko po.
Saan nanggagaling yung mga shabu ninyo?
Eh, may tagabili po. Dati pong kasama po namin si Victor.
Si Victor. Okay, Victor lang. Saan binibili ni Victor yung shabu?
Doon po sa may, ano po, sa may Quezon City rin po. Malapit lang po doon sa warehouse namin sa RCC.
Doon niyo binibili yung shabu.
Oo. Opo, meron pong bentahan doon.
Tapos, pag nabili, doon na kayo sa warehouse, nagsashabu na kayo Lunes hanggang Biyernes.
Opo, sa warehouse na po lahat ang gamitan.
Hindi na halata ng mga kasama nyo, yung mga opisyal ng DSWD na bangag kayo sa shabu habang tatrabaho.
Hindi po siguro, hindi ko rin po alam. Baka sinasant nila lang siguro.
Buti hindi kayo natutukso na magnakaw ng mga gamit doon sa warehouse.
Hindi naman po.
Hindi naman. Basta kayo magshabu lang. Magshabu. Eh, teka muna, last. Saan nyo kinukuha yung pambili nyo ng shabu?
Share, share po.
Ha?
Share, share. Yung bang pinasahod namin na delata, pag binibenta po namin yun para pamasahe. Tapos minsan nagsishare po kami, 50 o 100, ganyan.
Ah, so yung sweldo ninyo, yung konsuelo sa inyo ng mga dilata, ayun ay binibenta nyo para pambili ng shabu.
Opo. Opo, opo, share, share po kami.
At doon kayo magsashabu sa loob ng DSWD. Sige, okay na po yan. Di bale, paparating natin sa kataas-taasan ng DSWD pagkatapos ho nito. At kung kinakailangan ko, payag ba kayo lumantad para sabihin yung katotohanan nang matigil na ito?
Opo. Opo.
Very good. Sige po. Dito lang po muna kayo. Ayaw sumagot ng DSWD, binigyan namin kayo ng pagkakataon para sumagot mga taga-DSWD NCR sa ngalan ng patas mamamayag, pero ayaw nyo, okay lang.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.